Naiipit sa tensyon ngayon sa Makati ang mga empleyado, maging ang mga residenteng may transaksyon sa City Hall. Ang mga empleyado at pulis nagkagirian pa. Ang mainit na balita hatid ni Jay Sabale.
Nagkainitan ang mga empleyado at mga pulis kaninang umaga nang pagbawalang makapasok ang mga empleyado sa Makati City Hall. Sa Zobel Street pa lang, hinarang na ang mga casual workers, MAPSA at empleyado ng R T C. Nagkukumahog silang makapasok dahil araw ng sweldo ngayon at may mga hearing pa naman.
At karamihan po sa amin, hindi pa sumusweldo. Di ba? Oh, hindi pa ho kami nasweldo. Huwag niyo naman ho kami gutumin ng pamilya namin.
Hindi kami pwedeng mag, mag ano, mag, uh, magpa-reset unless may instruction from the executive judge or from the Supreme Court, Court Administration, Administrator. So hindi kami pwedeng hindi papasukin. Kung kung may instruction sa amin, bakit ba hindi? Wala naman kami pakialam dyan eh. Local issues yan eh.
Isang residente naman na magbabayad sana ng land tax ang galit na galit dahil deadline na raw ng pagbabayad niya.
Magbabayad ako, kinuha ko kahapon, June twenty-nine, last day daw. Ay, ano mo magkano na penalty ko? Oh, eight mil na.
Ginawa naman ang paraan para makapag-in ang mga empleyado. Inilabas ang biometrics para makapag-attendance sila. Pero nagpumilit pa rin sila makapasok at nakipagtulakan sa mga pulis. Nang makalusot ang nakapulang babae na ito, hindi na nagawang pigilan pa ng mga pulis ang pagpasok ng mga empleyado. Sa kabilang Old Makati City Hall naman, nanumpa bilang acting mayor si Romulo Kid Peña. Sa eksklusibong interview natin kay acting Mayor Peña, sinabi niyang hindi niya inaasahang magiging biglaan ang pagtatalaga sa kanya. Gagawa na rin daw ng paraan ng sweldo ng mga tao.
Itatanong namin ulit sa sa D I L G and syempre sa COMELEC kung sino yung pinaka uh, mataas dun sa quotient ng botohan nung nakaraan. Hmm.
Tapos sir, uh, siya rin ba yung pipirma sa sweldo ng mga tao?
Dapat siya. Uh, ngayon wala nang reason, uh, wala wala tayong nakikitang uh, parating na T R O. Walang reason para hindi sila mag-assume.
Sinabi rin ni Peña na bukas ang kanyang pinto sa pakikipag-usap sa mga Binay at sana raw mangyari ito hindi para sa kanilang dalawa kundi para sa lungsod ng Makati. Jay Sabale, G M A News.